And guys, samahan niyo ako maghimay. Ayan. Ito guys yung ano, ayan, talbos ng kalabasa. Himay natin yan. Tapos ito kalabasa guys, ito pa. And then ito sitaw guys. Balatan muna natin yung ating <clears throat> kalabasa guys. Binili ko sa palengke guys. Dinagdagan ko kasi <clears throat> isa lang para lulutuin kong ulam ng tanghali guys hanggang hapunan na. Kasi uh, kami na lang naman. Ang kumakain lang naman sa hapunan ng kanin, yung mga bata hindi naman. Yung mga, ay hindi na, yung mga dalaga ko hindi naman nagsisipagkain sa hapunan yan. Kaya usually talaga guys, bihira ako magluto ng hapunan. Ayan. Ayan lang natin dyan. So balat, magbalat tayo guys. Ayan. Gagataan ko to guys na may sahog na hipon. May abo to. Kita ko pa lang sa pagbalat ko guys. May abo tong kalabasa na nabili ko. Masarap to. <clears throat> Ayan, saksak natin. Yan guys.
<sighs> Pagising ko guys, kanina tanghali na ako nagising kasi pag doon, pagkaga, pagkahatid ko sa anak ko kay Jessamy, bumalik ako sa pagtulog. Ayun, tanghali na ako nagising. Alas siyete na pasado ako nagising guys. Ayun, nag, ang ginawa ko, nagkape muna ako. Then, nagluto ng ano, nagprito ako ng saging, tsaka naglaga ako kasi si Tonton gusto niya prito. Tsaka yung mga bata, ako naman naglaga ako para sa akin guys. Ayan, meron pa naman, hindi ko pa naman naubos guys yung nilaga ko sa madami. Hanggang mamaya yun guys, merienda, di ba? May pang merienda na. Kasi pag hindi mo niluto ngayon, mapapa, ano, napapangit na yung saging. Na, binili ko kahapon yun. Ma-overripe, kaya hindi na masarap paglagain yun tsaka prituhin. Eh, gusto ko, gusto ko yung medyo ano pa, matigas pa yung saging, hindi pa siya sobrang hinog talaga. Ayan, kaya nilaga ko na. Ayan. Ayan guys, sobrang init ngayon. Pawis na pawis na ang lola nyo guys. Pagdating ko, pinitas ko yung ano, kinuha ko yung, tinalbusan ko yung kalabasa. Tapos sabi ko, ihahalo ko, sayang naman. Kasi para mamulaklak na guys yung aking kalabasa. Yan, inano ko, prinuning ko. <clears throat> Tinanggalan ko ng talbos. Ihahalo ko dito. Yan guys. Sobrang init dito guys sa amin, sa Cavite. Yan. Dati hindi ganito dito ang weather. Malamig dito kapag na ano, lalo na pag May. So malamig na dito. Pero ngayon, simula nung ano, grabe nung pag-uwi ko dito. Grabe, sobrang init na. Kaya talagang ang kuryente namin, doon talaga kami na, doon ako na ano, hindi naman pwedeng hindi mag-aircon kasi sobrang init talaga guys. Lalo na ma, ano, parehas kaming mag-asawa may hyper, ano, hypertension. Sobrang ano.
Pag pinapatay ko yung aircon sa gabi, sa madaling araw guys, nagrereklamo ang asawa ko. Kasi nandun pa siya, nandun pa siya nakatutok. Dito kasi siya natutulog na rin sa baba. Dito kami. Excuse me. Dito siya natutulog. Hindi siya ta-, sa taas. Siguro napapagod din sa akyat baba. Kaya dito siya natutulog sa sala. Dati doon siya sa taas. Pero ngayon dito siya sa sala natutulog na. Tapos, ayun, doon nga po siya nakatutok siya sa aircon. Pag pinatay ko ng madaling araw, ng mga alas, alas tres guys, kapag gumising ako or alas dos, pinapatay ko. <laughs> Nagrereklamo siya. <laughs> Nakasimangot siya. Magigising yun kapag pinatay mo yung aircon. Magigising siya. Nararamdaman niya walang aircon. Hirap balatan pala nito. Biyakin ko muna guys. Dinamihan ko yung kalabasa guys kasi masarap yung kalabasa, di ba? Tapos yung binili kong hipon, isang kilo yun pero hindi ko ubusin lahat. Kalahati lang yung isama ko dito para ano, yung iba iluluto ko bukas o, o bukas. Kasi nga mamaya hindi na ako magluluto dahil dadamihan ko na tong gulay namin. Yung tira, yun na yung ula-ulamin namin mamayang gabi. Yan guys, di ba? Ganun talaga. Kailangan mag tiis. Ayan. Bless pa rin na, bless pa rin naman tayo. Kaya huwag tayong reklamo na reklamo. Matuto tayo magpasalamat kung ano yung meron tayo. Matuto tayo kung ano yung dumadating sa atin. Pagpasalamat natin yan sa ating Panginoon. Kaya, kasi ano, dahil lumingon ka man sa, lumingon ka sa paligid, tumingin ka sa paligid, mas, mas merong ibang tao na mas grabe ang pinagdadaanan kaysa sa atin na ang pinoproblema lang natin yung isusubo natin sa ating mga bibig. Yung iba nga, walang bahay, natutulog lang sa bangketa. Tayo, meron tayong nasisilungan, meron tayong makomportable yung, nasisi-, yung bahay natin. Yung, kaya yung iba, sa gilid lang ng kalsada natutulog, pero hindi sila, ano, okay pa rin sila. Lumalaban pa rin sila. Kaya tayo, matuto tayong mag-ano, kung ano yung dumating sa atin, matuto tayong ipagpasalamat yun, ano man ang dumating. Kasi lahat ng ano, matuto tayong mag-appreciate ba. Huwag puro reklamo. Yan ang din, yan din ang sinasabi ko sa mga anak ko kasi ang mga anak ko hindi naman sa ano dahil hindi nila naranasan yung hirap. Kaya ano, sabi ko, pasalamat kayo nakakapag-aral kayo. Ako noon, gustong gusto ko mag-aral pero walang kakayanan yung aking magulang. Mahirap lang kami guys. Halos, halos wala kaming, talagang ang hirap ng pera noon. Meron kami mga maraming ano, dahil masipag ang aking mga magulang guys. Maraming pananim, maraming kamuting kahoy, kamote, yung lahat ng mga ano, fruit crops na ano, pang alternative na pagkain. Tapos may mga ano, pero ang pera guys, napakahirap sa amin ng that time. Kaya swerte yung mga anak, mga anak-anak natin ngayon kasi sila, dahil siguro sa hirap ng pinagdaanan natin noon, ano, ayaw natin, halos ayaw natin paranas sa mga anak natin, pero parang mali, di ba guys? Kasi parang naging nasanay na yung mga bata, yung mga anak natin na sin-, ayan na, nandyan na lahat ang ano nila, pero ang dami pa rin nilang reklamo. Masyado pa rin silang hindi nakokontento guys. Kaya sabi ko sa mga anak ko, siguraduhin nyo na makakatapos kayo ng pag-aaral dahil katulad niyan, hindi kayo maasahan dito sa bahay. Talagang pag inutusan mo, grabe ang tagal, ang dami reklamo, di ba? Ewan ko ba, kung gano'n ang mga bata ngayon. Samantalang noon, habang nasa palengke ang mama ko at sa bundok, ako yung nagluluto sa bahay, ako yung naglilinis, ako yung naglalaba. Kasi hindi na kayang gampanan ng mama ko. Marami siyang, nagtitinda pa siya, nagtitinda pa siya ng paninda para meron kami pambiling bigas. Meron kami pambiling ano, may pang ano sa school, may pangbaon kami.
Kaya ano, manipis lang pala ang laman nito guys sa loob nitong ganitong kalabasa. Ngayon lang ako nakapag ano nito. Usually ang yung inaano ko talaga yung bilog. Manipis lang pala siya. Ayan. Ano po. Kaya tayo, matuto tayo magpasalamat kung ano yung dumarating sa atin. Ang gawin natin, huwag tayong sumuko. Lagi natin, lalo ako, ang ano ko na lang sa mga anak ko, mag-aral silang mabuti, magtapos sila habang ano, dahil ngayon napaka ano naman guys ng ano, napakahirap na kapag wala kang pinag-aralan, kapag hay, ano lang ang pin-, ano mo, wala kang, walang magtitiwala sa iyo makakuha ng trabaho, lalo na dito sa atin, <gasps> sa Pilipinas. Dahil ano, dito kailangan may ano rito, may kapag matanda ka na, kahit may pinag-aralan ka, halos wala ka na rin ano, tsaka walang bibihira yung nare-regular dito sa Pilipinas, puro contractual lang. Kaya ang hirap. Tapos ang sahod napakaliit pa. Diba guys? Kaya, eh, what more pa yung walang pinag-aralan, walang natapos. Ako guys, aminado ako, diba? Hindi ako nakatapos guys ng pag-aaral. Ayan. Kaya ito, hirap ng pinagdadaanan. Kaya, ito na lang yung aking pag-asa. Ito, buti nga, nagkaroon ng ganito, nalaman ko to. Kaya, kumbaga, nagkaroon ako ng pag-asa guys, na magkaroon ng extra income dito sa pag-aano na to. Kaya tuloy lang tayo guys, huwag tayong mapagod. Tuloy lang tayo, darating din yung araw na tayo naman yung kikita, magkakaroon tayo ng ano, magbubunga lahat ng ating sakripisyo dito, sa yung ating pagod dito guys. Ngayon kasi siyempre pag nag-uumpisa pa lang, mahirap, di ba? Kasi wala pa, wala, halos walang nanonood ng ating mga video, ng ating mga content. Pero pasasaan ba? At maano din tayo, nagkakaroon din tayo ng ano, may manonood din ng ating mga video, ng ating mga content guys. Kaya sipag lang guys tayo, sipag lang, sipag lang. Matuto tayong maghintay at mag-focus, tawag yun, magsikap. Huwag tayong mainip. Ayan guys, ayan. Ito, itong pinagbalatan ko na to guys, ilalagay ko sa aking mga halaman, sa aking mga tanim. Okay, himayin na natin to. Ito guys. Himayin natin ito. Marami ito. Itong ko ito lulutuin sa isa kong kawaling malaki. Ayan.
Tapos nito, lilinisin ko yung hipon guys. Isasama ko dito. Sasahog ko. Ngawit na ako guys. Sakit na ng balikat ko. <laughs> Ay, nako. Pagod. Guys. Sakit na nga ako. Masyado kasi mataas guys yung ating table. Jericho! Guys, parang may naririnig akong tumatawag dun sa harapan. Ayun, parang may sumisigaw, tinatawag ng aking asawa. Eh, wala naman dito sa bahay yung asawa ko. Nasa Hopa. Alam ko na kanina pa umalis yung asawa ko. Maaga pa lang. So, kaya pati nahanap dito. Hindi ko alam. Yan, himayin natin yung kalabasa. Ay, yung sitaw guys. Ito guys, nakita niyo ito guys. Ito ganito lang guys. sixty pesos na yan. Grabe, sobrang mahal. sixty pesos na kaagad yan. Kinikilo na kasi guys yung sitaw. Pati sitaw kinikilo. Jericho! Tumatawag sa asawa ko. Sa harapan. Eh, nasa hallway yung asawa ko. Wait lang guys.